Itong makikita ninyo ngayon ang pinakauna. Yes, ang pinakauna pa lang dito sa Pilipinas. Ito pala ang bagong bukas na pasyalan na malapit lang po sa Mall of Asia. Ang Space and Time Cube Plus na inyo lamang matatagpuan sa ground floor, S. Maison Mall, Seaside Boulevard, Pasay City. At bago kayo makapasok ay may entrance fee lang po dito na 880 sa adult at 680 naman sa mga bata. At sa loob nito ay marami kang makikita at masasaksihan. Una ko pong pinasok ay ang Wandering Planets. Gaya ng nakikita ninyo, sobrang ganda. Para kang nasa kalawakan. Itong kwartong ito ay puno ng salamin at mga lumulutang na planeta. Kaya perfect ito sa mga mahilig sa photography. O di ba ang ganda? At intro pa lang yan ha, marami pa po kayong makikita dito.
Klaro kaayo ko sa mirror.
Ito namang kwartong ito ay ang Crystal Matrix. Sa nakikita nyo ngayon, sobrang ganda at Instagrammable ang kwartong ito. Ito ay napalibutan din ng maraming salamin at puno ito ng klase-klaseng nagagandahang mga ilaw gaya ng inyong nakikita ngayon. At ito ang pinakapaborito ko sa lahat, ang Space and Time Tunnel. Maski sino ang makapasok dito ay mapapawaw talaga sa kwartong ito. Sobrang the best yung effects sa kanilang screen. At take note, hindi ito paulit-ulit. Iba-iba po ang lalabas ng kanilang screen. May mga para kang nasa galaxy at marami pang iba gaya na nakikita ninyo ngayon. Ang sunod kong pinuntahan ay ang Mirror Maze Room. Nakaka-excite itong kwartong ito dahil feeling mo mawawala ka talaga dito kasi lahat ay puro salamin. Kaya ang gawin mo dito ay kapain mo lang ang salamin o hands forward lang para makita mo kung saan ang palabas sa kwartong ito. Medyo nakakatakot pero mas sobrang saya ang mararamdaman mo dito.
Yes! Sa wakas!
At ito naman ang kanilang underwater pool. At tingnan nyo naman, para ka talagang nasa ilalim ng tubig. Kahit anong gawin mo dyan sa ilalim ay walang problema dahil nakakahinga ka naman dito. At ito naman ang kanilang Space and Time Realm. Sa kwarto namang ito ay may nakakamanghang virtual reality kagaya ng nakikita ninyo ngayon na parang nasa ilalim ka ng dagat at pinagmasdan ang mga nagagandahang mga isda. At hindi lang ito ang makikita mo dito. Mayroon pa sila ditong dance cube, upside stairs, tilted room at marami pang iba na siguradong mapabata man o matanda ay siguradong mag-i-enjoy talaga dito. By the way, itong pasyalang ito ay bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi.
At uulitin ko, ito ay matatagpuan sa ground floor is Maison at Conrad, Pasay City. At ang pinakamalapit na palatandaan nito ay kung pamilyar ka sa napakalaking Ferris wheel sa Mall of Asia ay nasa tapat lang po ito. At bago ko makalimutan, yung entrance fee mo pala ay wala pong time limit kaya siguradong sulit po ang ibinayad nyo dito. At kung umabot kayo sa parte ng videong ito ay paki-comment po kung taga saan kayo para malaman natin kung saan umabot ang video nating ito. At huwag pong kalimutang i-share ang video ito para maibahagi natin sa iba, lalong-lalo na sa mga hindi pa nakapasyal o nakapunta sa lugar na ito. So dito lang tayo mga boss, ito pala si Rentomz TV. Kita-kits sa ating next vlog. Maraming salamat. God bless and rock and roll. Oh yeah!